Akit ka dito. Kaya mo makyat. Mahinang nila lang ka pala eh. Why? Why? No, at... Why? May atong! Uy, uy, uy. Takbo lang. Angle break! Ano ka, boy? Hindi mo pala ako kaya eh. Angle break! Oo! Oh, panis ka! <laughs> so, ibig tayo ngayon guys. Evade. Run faster, run. run, I dapat ano, ha, takbo tayo, takbo. Let's go. uy, uy. Pizza hut! Rubber room. I don't want your pizza, bro. Please go away. rats. rats crazy. Crazy? Come crazy. on, habol-habol. Nabol pa rin niya ako. Hindi niya ako inabol. Ang pizza. Let's go. Chill <laughs> A, A, A rubber room. A rubber room with rats. Why? Rats make Why? Why? Uncle break. Uncle break. Why? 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 Muna. A rubber room with rats. Ano? Oh, Pabuli ako dito. Oh, may palipad-lipad ka pe. Come here, boy! Okay. Okay, come here. Come, come here. Crazy. Boy! Crazy! crazy yeah. That's crazy, Mons. They lock Locked me in a room. In a rubber room. Siya lang yung mababal sa akin. That's crazy, ones. May pa tayo. Putik na yan. A rubber room. Boy! Crazy! That's crazy, ones. Patay ako. Patay ako. May tao sa taas. Ay! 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 Uy! Takbo na, takbo na, takbo na! Huwag yan. Yan, nandun, nandun, nandun. Akit ka dito! Kaya mo makyat? Mahinang nilalang ka pala eh! UY! UY! by for 3 minutes Kaya kaya Madali lang ito madali Nasaan ah! yung mga oat? Mga pare nasa Uy Paris wheel. wheel tayo Sakit at Paris Let's go Uy Naulog ako Okay nakasakay na tayo Let's go Ganda ng view May inaabol ba sila dun? Ayun oh, hinabal sila doon sa baba o? Oh. Okay, nice Explore tayo, explore Oy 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 <coughs> <coughs> Ako pa <inabal>. <coughs> <coughs> BOOM! Ano so, yung mga katawa? Let's go, Naka-survive tayo. Intermission pa lang. Tama tayo sa mga at... what? What? Huh? Uy, mga English dito na bukod. You move dash? A boo -boo. A boo -boo. A boo -boo. Huh? Ah, so... Are you guys speak Filipino? No, not Filipino. Oh, he's not Filipino. Okay. They're sila that guys, oh. They're talking. No, at... I'm... Boy! My Thank you, boy. Napakabait mo tao. Hindi kita makakalimutan. Nice, wow. Uy, lumipad pa siya. Nilikas niya ako, bro. Thank you, my brother. Hindi ka na paulitin my brother. Ito na. Uy, yung aso. Bakit tayo ng aso. Nadali ulit niya. Yung aso na to. Mau jadi kosnya aku? Itu biar ini, itu biar ini, itu biar ini, biar ini. Oh oh lord, dia masih fresh, sama masih lord. Thank you po. Oh, you are welcome. Oh, baiknya go game, baiknya guys. You are welcome, sabinya. Bro, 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 bro. Steve. Steve. dito Boy! Paktay oh ka agad ako, Wala. Wala. Kugi Boy. Si sí, Ma'am, binoto ako ni Ma'am. Thank you. <coughs> hey. Rồi, xoay còn nó một Pro Anh yên Ok, áo cứ bởi Why so bad, so bad, so bad. Hindi pa eh. Si Mat. Boy! Naglag ako! Pinabangga pa ako! Uy, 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 takbo lang. Angle break! Ano ka, boy? Di mo pala ako kaya eh! Ang gabay! Oo! Panis ka! <laughs> yare yare das! <laughs> so guys, ito lang for today's video and I hope nag-enjoy kayo sa video nito. Huwag niyo kalimutan mag-like at subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless you. bye, -bye.